Uy, pagod na ako. Kayo naman dito.
Ay, hindi. Hindi pwede. Kailangan mong gawin yan. Kailangan mong magluto kasi wala kang ambag. Kailangan mong magdala ng kahoy dito. Kailangan yun.
Paano na lang kung madukot ako dyan?
Eh, wala akong pakialam. Basta maghanap ka ng kahoy. Ako matutulog dapat dyan ah.
Nung matutulog yung tent ko to ah.
Eh, wala nga akong tent. Doon ka sa banig.
Sa susunod, huwag na natin isasama yan si Aya. Yan. Ano ba yan? Para tayong galing sa kulungan.
Kaya nga.
Ay, basta ako nagbagong buhay na ako, no?
<laughs> Uy, may iba tayo.
Bakit?
Ang sarap mag-camping um, pag walang asungot, no?
Kaya nga.
Oo nga. Ay, syempre wala siguro nang invite kay Aya.
Naalala nyo ba dati, nung nag-camping tayo, invite nyo siya. Pinagluto ko na pinagluto. Pagod na pagod na nga ako. Sabi wala daw ako ambag. Eh ako nga nagdala ng uling. Kung walang uling, paano tayo makakaluto?
<clears throat> Bayan, gutom na kami. Tagal eh.
Uy, pagod na ako. Kayo naman dito.
Ay, hindi. Hindi pwede. Kailangan mong gawin yan. Kailangan mong magluto kasi wala kang ambag. Ikaw dapat magluluto dyan. Ano ka?
Eh, kanina pa ako dito eh.
Ano?
Kanina pa ako.
Wala nga kaming pake kung kanina ka pa dyan. Kasi nga wala kang ambag. Dapat sa'yo magluto.
Uy, Aya, baka naman pwede naming palitan dun si Pao. Kanina pa yung nagbabarbecue dun eh.
Ha? Ay, hindi. May papagawa ako sa'yo. Isa ka pa, wala kang ambag. Tagal-tagal ng pagkain, gutom na gutom na kami. Well?
Ito na.
Yun.
O, kain na tayo.
Sarap naman yan.
Wow.
Uy.
Ha?
Sunog.
Sarap yan.
Akala mo, akala mo ba tapos na yung trabaho mo?
Eh, kanina pa ako nagluluto eh.
Ay, hindi. Pagkatapos namin kumain, magliligpit ka pa ng mga kalat. Ha?
Ano ba naman yan?
Okay? Eh kasi wala kang ambag. Wala kang pera, di ba? Sinong bumili niyan? Ako. Oh, may kakainin ba kayo kung hindi ako bumili? Yan lang ambag mo ah. Rereklamo ka pa.
Hindi sana, di na lang ako sumama dito.
Eh, di sana. Reklamo ka pa. Kala mo naman talaga eh.
Hmm, kain na, mahal na Reyna.
Eh ako, naalala nyo? Pinaghanap ako ng kahoy sa disyerto. Ganito, gabing-gabi, ang dilim-dilim.
Ikaw, maghanap ka ng kahoy ha.
No.
Kasi yan ang ambag mo, nakalimutan mo.
Lo, saan ako maghanap dito ng kahoy? Eh, ang dilim-dilim, tsaka puro buhangin dito, disyerto to.
Aba, Eden, hindi ko na problema yan. Problema mo yan. Kasi nakalimutan mo nga yung kahoy, yun nga lang ang ambag mo. Maghanap ka doon! Wala akong pakialam. Kailangan mong magdala ng kahoy dito. Kailangan yun.
Paano na lang kung madukot ako dyan? Pahamak pa ako.
Eh, wala akong pakialam. Basta maghanap ka ng kahoy. Bilisan mo!
Sige na nga. Grabe naman to.
Bilisan mo, ang bagal-bagal mo.
Grabe ka naman kay Eden. Saan maghahanap ng kahoy dito yan? Eh, kita mo disyerto to. Mamaya mapahamak pa yun eh.
Eh, di ba sabi ko wala akong pakialam? Kasi nga ambag niya yun. Yun lang ambag niya kahoy. Sa akin, ano yung mga ambag ko dito? Halos sa akin lahat ah. Huwag ka, huwag ka magsasalita dyan.
Kaya nga.
Isa ka pa ah. Yan, paplano-plano tapos ang daming nakalimutan. Asan na pala yung si Eden? Ba't ang tagal?
Di ba inutusan nung kumuha ng kahoy? Ngayon, oh, anong oras na, hindi pa nakakabalik.
Bagal naman nun! Diyos ko!
Ito na oh. Tatlo lang.
Oh,
Pumunta pa ako doon sa dulo ng disyerto. Grabe naman.
paki ko. Tsaka, ba't tatlo lang yan? Ano yan? I love you?
Hindi. Pagod na ako. Pagod na ako, Aya.
Ay, napapagod ka pala. Wait lang. <laughs> Wait lang.
Bakit? Tawa-tawa ka dyan.
Nakalimutan ko. May dala pala akong kahoy.
Hmm, may kahoy ka pala dyan, ang dami-dami eh.
Mm. At least, di ba may dala ako? Magpasalamat kayo. Kasi ako Girl Scout. Kayo nakakalimot kayo ng mga dapat dalhin nyo.
Pambihira naman yan, oh. Naglakad pa ako doon, nakasapatos. Lahat ng buhangin nasa loob ng sapatos ko.
At least, oh, pag-exercise ka.
Hmm, sindihan mo na.
Oh, lagay mo na doon.
Ako na naman.
Eh, syempre.
Pagod na nga ako.
Sino ako?
Sige na. Upo ka lang dyan, mahal na Reyna. Bigat. Upo.
Eh, di mas lalo na ako. Natutulog na ako dun, lasing na lasing na ako. Natak-hatak ako palabas. Na, di ba nadatnan niyo ako dito natutulog noon?
Si Bader, sinabihan ko na na ako matulog eh. Hindi nga ako, sabi ko sa'yo ako matutulog dito. Hoy, Bader! Bader!
Uy!
Gumising ka!
Bakit?
Lumabas ka dyan!
Bakit?
Anong bakit? Ako matutulog dapat dyan ah.
Nung matutulog yung tent ko to ah.
Eh wala nga akong tent. Doon ka sa banig.
Ah, hindi ko na problema yun, Aya. Hindi ka nagdala ng tent mo.
Abay, paano hindi problema? Babae ako, lalaki ka. Ano yun? Papayag ka, babae matutulog sa banig. Tapos ikaw, masarap yung tulog mo dyan sa loob. Ang lamig-lamig oh.
Ito mong lasing na ako eh.
Pakialam ko kung lasing ka, lumabas ka dyan! Lumabas ka!
Dito ka na lang, tabi na lang kaya tayo.
Ay! Oh my God! Ikaw tatabi sa akin?
Dito ka, dito ako.
Kala mo naman talaga kung sinong gwapo. Lumabas ka! Hindi pwedeng may katabi ako!
Ito naman, natutulog yung tao eh, palalabasin. Hindi ka nagdala-dala ng iyo dyan eh.
Naantok na nga ako. Gusto ko na matulog. Ba yan?
Diyan ka na.
Reklamo ka pa eh. Kala mo talaga.
Diyan ka na nga eh.
Uy, Badir, anong ginagawa mo dyan?
Ang lamig dito. Pinalabas ako ni Aya sa tent ko.
Why? Ba't ka pumayag?
Sama talaga ng ugali niyan eh.
Grabe na. Ako nga kanina pinakuha ng kahoy. Kala mo naman, may-ari dito ng mga puno eh. Wala naman ditong kahoy.
Ako tuloy walang higaan tuloy.
Yun, share-share na lang tayo dito sa ano ko.
Pati may dala kang kumot.
Upo.
Napakalamig.
Nga nito, wala nga akong maayos na higaan eh.
Uy, ba't nandito kayo?
Ito, dinadamayan tong isa.
Oo, Pao.
Sa susunod.
Pinaalis sa sarili niyang tent.
Sa susunod, huwag na natin isasama yan si Aya.
Ay,
Oo.
Pinagluto ko ng pinagluto. Pagod na pagod ako. Ako pa kaya nag, ano, nagsibak ng kahoy dun.
Oh. Sama ng ugali ng babae na yun.
hindi ang i-invite, oy.
Di ba dapat dun tayo sa tent natutulog?
Yun nga, pinalabas nga ako dun eh.
Tama na, dito na lang. Tabi-tabi na lang tayo. Siksikan.
Dito na tayo matulog.
Tulog tayo, oy.
Buti na lang, tayo tatlo na lang. Hindi nagkakaintindihan tayo.
Kaya nga eh.
Kaya, buti di nyo
Sa ako may kahoy na akong dala, ha?
Uy, basta dinala niya yung sinabi ko sa group chat, ha?
inaya yun.
Oo naman.
Yan, happy-happy na!
Yan na. Happy New Year!
Oh, kain na.
Tara!
Hi guys!
Anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, hindi nyo kasi ako in-invite eh. Tsaka taon-taon tayong nagka-camping. Nangyari lang na ngayong taon na to hindi nyo ako in-invite.
Eden, akala ko ba na-remove na yun sa group chat?
<laughs> Sorry, ha. Hindi ko na rin mo pinakalimutan ko.
Ay, naku, sarap mo sa akalin.
Natuntun-tunoy tayo.
Uy, sorry sa mga nagawa ko sa inyo ha. Sorry talaga. Tsaka papakilala ko pala sa inyo yung boyfriend ko, si Kirk.
Magandang gabi po.
Mm, alam nyo ba, dahil kay Kirk, na-realize ko yung mga mali ko. Siya yung nagpabago sa akin.
Hala, may falling star ba?
Ay, hindi.
Kasi parang naulan.
Parang
Parang uulan eh. Nagbago si Aya.
Ay, himala.
wala.
Kaya, <laughs>
Alam niyo guys, nung nakilala ko si Aya, iba siya eh. Ang sungit niya. Sinasabi ko sa kanya, pinarealize ko sa kanya, na hindi naman da- talaga dapat. Hindi talaga dapat apak-apakan yung tao at dapat respetuhin. At mula nun, nakita ko naman yung pagbabago niya at gusto kong sabihin sa'yo, natutuwa ako sa'yo dahil nakikinig ka. At naniniwala ako sa second chance. Kaya binigyan ko siya ng pangalawang pagkakataon para magbago.
Ano ka ba? Iniwala naman kami ng second chance eh. Tingnan mo nga kung nakalabas na sila sa kulungan. Joke lang. Ano, Aya, magkakaibigan tayo.
So, syempre, simula elementary, kasama ka na namin. Hindi ka naman namin matitiis.
Oo.
Sige na, umupo na kayo ng boyfriend mo, tapos bala na, magluto na lang ako para may makain ka.
Ako din maghahanap pa ako ng ibang kahoy para mas marami mamaya.
Mm-mm.
Ako naman, tatayo ko muna yung tent para may matulugan kayo.
Oo. Sige, upo muna kayo.
O sige.
Ay, hindi, hindi, hindi na kailangan. Um, may dala kami extra food kasi alam ko magugutom tayo dito. At saka may dala din kami extra na mga kahoy. At saka may tent kami. Malaking tent yun namin kung gusto nyo. Sama-sama tayo dun sa tent, di ba?
Oo, tama.
My love? Mm-mm.
Kakay.
New Year.
Happy New Year.
Nakakapanibago.
Ano ba yun? Sige, kain na muna tayo. Mamaya ka na mag-ano dyan.
Tsaka, Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Upo na tayo. Oh my God! Happy New Year!
Happy New Year!
Group hug!